Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July fourteen, twenty twenty-four, Linggo, at tayo ay nasa ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter seven, verses twelve to fifteen. Noong mga araw na iyon, hinarap ni Amasias, ang saserdote sa Bethel, si Amos. Bulaan kang propeta, magbalik ka na sa Huda. Doon ka maghanap buhay sa pamamagitan ng iyong panghuhula. Huwag ka nang manghuhula rito sa Bethel. Narito ang pambansang templo at dito sumasamba ang hari. Sumagot si Amos, Hindi ako propeta. Hindi ko ito hanap buhay. Ako'y pastol at nag-aalaga rin ng mga punong igos. Ngunit inialis ako ng Panginoon sa gawaing iyon at inutusang magsalita para sa Kanya sa mga taga-Israel. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa amin po dito sa uh, parokya ng Nuestra Señora de la Soledad ay uh, magsasagawa po mamayang hapon, no, ng aming pagmimisa dyan po sa may uh, Kartilya, dyan po sa bahagi ng Manila City Hall, no, yung Bonifacio uh, Shrine din, no, dyan sa po, dito sa lugar namin sa lungsod ng Maynila para sa gaganapin namin na uh, Manila Grand Marian Procession. At kayo po ay inaanyayahan namin, kung malapit-lapit po kayo dito sa lugar na ito, ay makiisa po sa banal na misa mamaya pong alas kwatro ng hapon upang inyo rin pong matunghayan ang uh, prosesyon ng iba't ibang imahin ng Mahal na Birhen uh, Maria. Dumako po muna tayo muli sa atin pong narinig na unang pagbasa sa araw na ito ng linggo mula kay Propeta Amos, na kung saan ay uh, siya po ay pinagbabawalan ng hari ng uh, actually, no, ng hari din ng Israel, ito si Amasias at yung ilang mga saserdote na nakalimot na po, no, sa kanilang katapatan sa Panginoon na nagtalaga sa kanila. Dito ay inaakusahan nila si Amos na uh, ginagawang hanap buhay ang kanya pong panghuhula. Kung mabasahin niyo po ito, no, yung mga salita ay sinasabing panghuhula. Baka kasi mamalito tayo na gawain na noon ng panghuhula. Ang termino na ito ay yung propesiya.
Ang, ang pinapahayag ng isang propeta ay propesiya, hindi hula lamang, hindi galing sa panghuhula o kung anuman, kundi ang propesiya ay, uh, kumbaga, no, inspired by the Holy Spirit, no, na dumarating sa tao, at ito yung mga salita ng Panginoon na dapat na ipinapahayag sa mga tao para din sa kapakanan, ikabubuti, ikaliligtas sa mga tao noon. No? Dito, in particular, ay yung mga Israelita. So naatasan si, si Amos na maging tagapagpahayag, maging isang propeta, na siya rin namang kanyang uh, hinarap itong mga saserdote na nagsasabing uh, ginagawa niyang uh, hanap buhay ang panghuhula, at sinabi niyang uh, hindi ito kanyang hanap buhay. Siya ay isang pastol, pero tinawag ng Panginoon, binigyan ng misyon para magpahayag po, no, ng uh, mensahe ng Panginoon uh, ng tama at mabuti. Nasadyang maganda rin po ang paalala sa ating lahat ngayon, lalo na sa atin, sa amin mga naglilingkod sa simbahan, mga tagapagpahayag ng salita ng Diyos. At nawa ay na, nagagawa namin, no, ng, ng uh, tama ang aming pong uh, misyon na maging isang propeta, at makahikayat din kami ng marami pang mga uh, tao na magsasalita din tungkol sa katotohanan. At yan po ay dahil nga, no, lalo na sa panahon natin ngayon, uh, kailangan natin, no, may merong uh, laban tayong dapat harapin. Marami ang namumuhay sa kasinungalingan, mas pinipiling uh, pumanig sa kasinungalingan kapalit ng halaga, o ang kanilang pagsasalita lagi ay may katumbas na, na pera. So magandang paalala ito sa atin, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos ay hindi uh, trabaho, hindi hanap buhay, kundi ito ay isang misyon at responsibilidad na nararapat lamang na ipahayag ng walang inihiling na kapalit. Dahil ang Diyos na po ang bahala naman, no, sa mga propeta na kanyang isinusugo, at walang propeta ang kanyang pinabayaan, at walang propeta na, kumbaga, no, walang propetang nagutom, walang propetang uh, kumbaga, nagpalaboy-laboy lang sa kalye. Dahil lahat ng propeta, ang Panginoon po ang nag-aalaga sa kanila. Kaya ngayong linggo din ito, nawa mapaalalahanan din po tayong lahat ng ating pong bahagi na magsalita at magpahayag ng mabuting balita na pinanggagalingan ng katotohanan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.